Ayan guys, aalis ako. Magpapalit ako ng face shield ngayon kasi yung face shield ko dinala ng aking asawa. Pinalitan niya yung face shield niya. Ginamit na siguro niya yung isang bago kasi nawala. Ayan guys, may ano pala yan.
Mama. Ma.
May plastic pala yung face shield na nakabalot. Oh, meron ka rin pala. Ayan. <laughs> Oh, maiwan ka ngayon dito. Nandito naman si tita at si tito.
Saglit lang naman ako.
Aalis si mami. Saan pupunta si mami?
School ko.
Saan siya? Sa left, sa right? Sa left.
Sa left.
Sa left. <laughs> Si mama?
Ikaw sa right, Mama. Ikaw sa right, Mama.
Okay, sa right ako.
Kano bili ni Papa nito, ma?
12. Bininta na lang ng 12 mula sa 50 pesos, 60, 50, tapos naging 35, naging 20, naging 12, naging 10.
Mama, meron ako din, oh. Ma, meron ako din.
<laughs> 10 na daw yan ngayon eh.
Bili din ako nito eh, kasi nagasgas din yung akin. Mabilis lang kasi ito maano, lalo
Laptop ko ka.
Kaya, ang laki ng income ng mga nagtinda ngayon yan.
nagbabiyahe.
<laughs>
Kasi pag di mo tinanggal ng plastic, malabo yan.
Ayan. Ayan guys.
Ano mo lang dito, ma, matatanggal.
Ano ta?
Guys, ito na yung ayos ko ni Lola ngayon sa umagang ito.
Sana uminit na maghapon.
Pupunta ako sa school ng aking anak na binata, guys.
Mommy? Mama, mommy, me.
May another vlog na naman ako ngayon sa inyo.
Mommy, put ko yung table itong client.
Abangan nyo mamaya. Thank you kung bago ka lang sa aking
Ayos ko yung ano, yung
Huwag mo sulatan notebook,
channel. Please
client.
ha?
Ha?
Huwag mo sulatan notebook.
like, comment, and share.
Book?
Subscribe and click the bell para
Huwag mo sulatan notebook.
Oh, fine.
ma-notify kayo kung ako'y may bagong video.
Alright.
Ayan guys, ay bag pa more. Puyat si Lola. Kakay Whitey. Yan. Ayan guys, ang putik ng kalsadaan namin. Sabi, ang putik oh. Nasira ang beauty ng ating sapatos.
Grabe, uga.
Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Smart Dishwashing. Smart. Linis. Solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawali't kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number one na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat bahay dinig, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation.
Extended na naman ang
Ano nga yan? Sana namin
Ay ko,
Oh, binibidyo tayo ni ma'am.
Ayan, si Sir.
para sa lahat ng
YouTube to. Kita si Sir.
Dalawa, dalawa.
Kasi
Ayan guys. Ito yung bagong mini. Anong tawag nito? Mini?
Ano, modernized.
Oo.
Ito.
Ayan guys.
Meron ka piso?
Ito yung mga bagong ano. Diba ang ganda?
Ito yung sukli mo ah.
Mag-Downy Expert Antibac. Ang bango parang tinuyo sa araw.
Kopya.
Mula sa Ginebra San Miguel, isang ganadong mensahe ng pag-asa, pagkakaisa at pagbangon sa new normal. Tayo ay magkaisa sa One Ginebra Nation.
Ito. 11, 11.
Ayan guys, yung Colinas Burger.
Sige, pwede na. Ayos lang yan.
Drink responsibly.
Okay.
Crunch 4 in 1 ano? 10 pesos lang ang suggested retail price.
Ayan guys.
Kaya na tayo para sa kids natin.
Ang sama nito, dumami yung view.
Coco Crunch.
Dahil sa atin.
<laughs>
Nag-viral yan, ma'am.
Ayan guys.
Nakaka-pressure magluto. Buti na lang, meron ng bagong
Ayan si Sir.
Magpa-viral yan, ma'am.
Na introducing Maggi's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggi Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy,
Nawa nga.
Kabilang entrance.
Help strengthen your child's immunity today.
Kabilang entrance tayo.
Mula sa Ginebra San Miguel, isang ganadong mensahe ng pag-asa, pagkakaisa at pagbangon sa new normal.
SM
Tayo ay
Oh!
Tampo, San Jose Del Monte, Bulacan.
magkaisa sa One Ginebra Nation.
Yan ang sekreto, no?
Oo.
Tatlo kami sa walang yan ang kasap.
Tatlo mag...
Ako na si Boots para may pasok yung report ko sa kanya.
Gagalaw, sanay na yan to take
Lolo ako si Katirso, Katirso, okay na yung sakay mo. Medyo, ewan ko lang mamaya.
Vicks VapoRub, bibigay ginhawa mula sa anim na sintomas ng sipon.
Gasa natin yung kabila, no? Mabiyahe pa ba tayo?
Natapos.
Mabilis ba yun?
Oo, isang oras.
PNB, dito lang po, mama. Bababa lang po namin. Oh, Palmera, papasok!
Love lang. Opo. Puro love lang.
May bantay ba? May... Ay, wala. Sige. Ingat po, ingat po. Tingin po sa kanan, Godspeed po. Wala. Wala. Palmera! Palmera, papasok! Starball! Wala. Ano ba ito, Francisco?
Mga pasero ng Francisco yan.
Francisco, no?
Yan guys, pasyal ko kayo sa San Jose Del Monte, Bulacan.
Nandiyan na yung pinaka-poging driver ng Paguluba.
<laughs> Mamaya, pagbaba ko, anuhan ko si poging driver.
Alam mo na yung harap sa gilid.
Ah. Sinaw na, wala nang pasahero. <laughs> Dalawa na lang kami.
Dalawa na lang.
<laughs> Ayan, si ano. <laughs> Kaway, kaway. <laughs> Kaya, oh.
Butter from ACS Manufacturing Corporation, maker of Pride Detergent. Hey! Tambalan na! Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama
Sana, pasahurin na tayo maaga.
ni Chris Tsuper, ni Nicole Hyala! Mula sa mahiwagang burnay, mahiwagang burnay, mahiwagang burnay, ang kwento.
Ilang buwan na ba mula nag-lockdown?
Excited ako
Ilang buwan na mula nag-lockdown?
sa first day ng klase.
Mga 6?
Anim.
Parang hindi pa kasi ako masyadong ready internet connection
Ah, ganun katagal.
Lalo sa lumaki ng problema niya, sakit ng ulo niya.
namin. Sana magkasya ang data na pinaload ko kanina kay Aling Nena.
Kala ko maganda yung sakit.
Uy, nagpa-load. Buti pa yun, nagpa-load na.
Mas safe pa rin naman ito kaysa nga naman bumiyahe pa kami at magklase sa malayo.
May load na siya. Ako, wala pa.
Hindi pa rin natin alam kung saan lupalop pa nagkalat ang virus. Pero nakaka-stress pa rin talaga, lalo na ang mga module na kailangan sagutan. Marami-raming pasensya at tiyaga ang kailangan iprepara. Ayan na, ayaw ipahalata na
Pupunta sa school.
Sa LCC?
nasistress din siya.
Oh.
Diyan kayo pupunta, ma'am?
Nagsimula na magsalita si Ma'am. Nagsimula na din mag-ingay ang mga linya. May tumatahol na aso, may
Kuha ng record ng anak ko.
Dito kayo bababa tayo?
umiiyak na pusa,
Oo, sa LCC.
Ah.
may tumitilaok na manok, at may nag-iingay na talyer.
Sa ano? Sa akyat ako.
Pero sige lang, tuloy lang ang
Kila Lolo pala
Yan guys.
klase.
pupunta eh.
Ang
Kila Lola eh.
Yan, bye-bye.
importante
Sige po.
Oh, sabay pala kami. Teka ha. Oh, yan guys. Ayan. Yan guys, yung bagong anak ko. Bye-bye. Bye-bye na. Ayan, ganda. Yan, bagong anak ko. Bye-bye. Ito yung bagong Novaliches Palmera. Ayan.